Makakapanayam po natin ang sa panig po ng mga commuter, sa mga pasahero, at ating po makakapanayam si spokesman, Lawyers for Commuters Safety and Protection na si Attorney Albert Sadilla. Magandang tanghali po, Attorney.
Magandang tanghali po, Ma'am Jean, at magandang tanghali po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig ng inyong programa, Balitambayan.
Ayan, magandang tanghali po, Attorney Sadili. Ano pong reaksyon nyo? Pabor po ba kayo sa posibleng dagdag piso po sa pamasahe sa jeep at bus?
Sa usapin pong ito, ma'am, kailangan po natin i-consider at ang nakapending po ngayon sa LTFRB ay mga petisyon para sa provisional increase ng pamasahe.
Mm.
Ito nga ang sinasabi ng taga-LTFRB through Chairman Guadiz na maaari daw nilang grant ang up to 1 peso na dagdag pamasahe sa mga jeep.
Mm.
Sa amin naman, sa Lawyers for Commuters Safety and Protection, naiintindihan po namin ang ganitong hakbangin na kinakailangan din naman talaga na mag-increase as much as possible, as much as we sympathize sa ating mga commuters na maapektuhan, we should understand na merong nangyayaring global concern ngayon at yun na nga ang pagtensyon between Israel at Iran na nakakaapekto sa presyo ng petrolyo.
Mm.
Nung isang araw nga lang, tumaas ng mahigit isang sentimo, ay isang piso, 1 peso and 8 centavos ang presyo ng diesel at gasolina.
Mm.
At according pa nga sa mga ini-expect natin na sa mga balita ay maaari pa itong tumaas sa susunod na linggo. So sa ganitong sitwasyon kasi, ang ating mga driver ay sila din ang nagsasuffer directly dahil sa sobra at biglaang pagtaas ng presyo ng petrolyo.
Mm.
At napahayag naman po natin, nagpahayag naman si Chairman Guadiz na ang maaari daw consideration nito with respect to the public utility vehicles ay 1 peso na increase, flat rate po ito. At sana gano'n na nga at hindi naman gawin na bawat kilometro or succeeding kilometers ay may idalagdag pa na dagdag pamasahe. At again, ito ay provisional lamang.
Mhm.
Kapag sinasabi natin provisional, hindi ito permanente. At meron itong ang LTFRB, kapag inilabas na nila ang resolusyon sa pagpayag ng provisional increase na ito, maglalagay po sila ng mga kondisyones. At ang pinaka-expected po natin na kondisyon nito ay maaaring bumalik sa dating fare rate ang pamasahe sa ating public utility vehicles kapag bumaba na ulit ang presyo ng petrolyo sa ating pandaigdigang merkado.
Ayun, confirm ko lang po, Attorney, kabilang po ba kayo sa mga nakonsulta po ng transport group, ng LTFRB o mga transport department sa kaugnay nga rito sa dagdag pasahe ng mga pampublikong transportasyon?
Sa ngayon po, hindi po kasi yan, ang sitwasyon po kasi ngayon ay urgent ang necessity ng pagpataas ng presyo ng fare at may mga nag-file na petitions. So, given the urgent nature of the circumstances, naiintindihan po natin ang LTFRB na kailangan nilang gumawa ng agarang hakbang. Sa ngayon ay hindi pa kami nakonsulta directly ng LTFRB, pero naiintindihan po namin na kailangan nilang magbigay agad ng resolusyon sa ganitong pangyayari, given the expected pa rin natin na pati nga sa mga susunod na linggo ay tataas pa ang presyo ng petrolyo sa pandaigdigang merkado. Sa ating pamahalaan naman, narinig naman natin ang pahayag ng Malacanang na kapag umabot sa $80 per barrel ang presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado, ay maaari nang mag-release ang gobyerno ng budget bilang tulong subsidiya sa lahat ng ating mga public utility vehicles. Dahil under po sa ating 2025 General Appropriations Act, mayroon pong nakabudget po na 2.5 billion pesos na pwedeng gawing subsidiya sa lahat ng mga public utility vehicles, mga taxi, mga ride-hailing apps at mga PUJs. At ito po ay may expect po natin na makakatulong para makontrol na huwag naman sana na mas tumaas pa ang presyo ng langis na direktang makaka-apekto sa ating mga driver, which unfortunately ay kailangan din na ipataas nila, i-request nila na ipataas ang fare.
Oo nga po, attorney, parang every week tumataas po ng pataas po ng pataas yung presyo po ng ating mga produktong petrolyo. Paano naman po, attorney, kung sakali po man na itaas pa nila sa piso yung dagdag pasahe? For example, gagawin nilang 2, 3, pabor pa rin po ba kayo rito, attorney?
Kapag gano'n na po kataas, ay kami po ay magre-raise na ng concern. Understandable ang 1 peso na increase kasi kailangan din natin, of course, i-consider ang plight ng ating mga commuters. Ang pagpapataas ng 2 pesos or 3 pesos ay sobrang mabigat na po sa ating mga commuters, lalo na sa ating mga ordinaryong mamamayan na limited na din ang budget sa pamasahe. Kahit nga sa itong sa sinasabing 1 peso na dagdag na pamasahe, marami na sa ating mga estudyante at iba pang mga commuters, yung mga trabahante ay nagre-raise na ng kanilang concern na dagdag talaga ito sa magiging bawas ng kanilang pang-araw-araw na budget. So sana nga lang, kung mag-increase man, eh dito lang muna sa 1 peso. Huwag naman sana na mas mataas pa.
Tumaas pa. Kasi parang kanina nga po, attorney, may mga estudyante na nagrereklamo na tinanong yung side naman ng mga pasahero, itong mga estudyante, masyado na raw pong mabigat iyong piso dahil mababawasan daw po yung kanilang allowance at baon.
Opo.
30 pesos na nga lang daw po yung kanilang binabaon. Mababawasan pa po kung sakali po mga madadagdagan pa ng piso.
Tama po yun. At sana nga, at ito naman, ang sinasabi nga naman natin ng LTFRB is provisional increase lamang ang planong maaring i-grant nila. Kasi may mga nagpipetisyon ngayon, kasama na nga yan yung mga PUJ drivers at operators. At sinabi nga ng LTFRB, maaari silang maglabas ng resolusyon sa susunod na linggo at pwedeng 1 peso ang increase at provisional lang ito. At sana hopefully ang presyo ng pandaigdigang merkado sa krudo ay sana mag-stabilize o kumalma man lang sa mga susunod na linggo upang hindi na magdagdag pa ang maging pasakit sa lahat, hindi lang sa mga drivers, of course, lalo na sa mga commuters.
Kasi attorney, parang yung mga pasahero po natin, parang ubos na yung bulsa, butas na yung bulsa. Kasi dahil sa allowance, baon, yung mga mananakay natin, lalo na yung iba, bumabiyahe pa ng malalayo para makapasok lang sa trabaho. Attorney, ano naman po yung rekomendasyon nyo sa ating mga kababayan, sa ating pong pamahalaan?
Sa ating pamahalaan, lalo na sa ating gobyerno ngayon, sa ating administrasyon, at sana nga ay mas matutukan ng ating gobyerno itong paggalaw ng presyo ng produkto sa petrolyo. Kasi ang petrolyo, ang presyo ng petrolyo ay nakakapekto hindi lamang actually sa transportation sector, sa ating mga commuters, kundi sa lahat ng mga presyo ng mga bilihin. Ito may direktang epekto din sa pagtaas ng ating inflation rate. So sana nga kapag unfortunately kung tumaas pa rin ang presyo ng ating petrolyo sa mga susunod na linggo ay kumilos agad ang ating pamahalaan through the Department of Energy para sa pagbigay ng mga subsidiya sa iba't ibang sektor kasama ng mga public utility vehicles para man lang ay may shoulder ng gobyerno ang sufficient significant portion ng magiging increase ng presyo ng petrolyo at hindi na ito maipasa sa ating mga commuters. Sa ating mga commuters naman, sana po ay maintindihan natin, of course, mahirap talaga ang ganitong increase kasi nga ito ay malaking dagdag na kailangan nating ilagay sa ating budget, pero intindihin din natin na hindi naman ito sa side lang ng mga driver. Sila ay direkta na apektuhan din sa pandaigdigang presyo ng petrolyo. So sana po magkaintindihan tayong lahat at sana ay laging nakabantay at handang tumulong agad na ang ating gobyerno at pamahalaan para mag-intervene para naman ay mabawasan ang magiging pasakit ng epekto nito sa ating mga mamamayan.
Ayan, attorney, may karagdagan pa po ba tayong panawagan sa ating mga kababayan?
Yun lang po sa amin, sa side namin sa Lawyers for Commuters Safety and Protection. Maraming salamat po, ma'am.
Maraming salamat po, Attorney Albert Sadili.
Maraming salamat po, sir.
Yan po ang tinig ni Attorney Albert Sadili, spokesman po yan ng Lawyers for Commuters Safety and Protection.
Balitambayan.